Tilang si Rigor ang madidiin sa pagtangka sa buhay ni Mayor Roberto, kung saan parehong oras at araw nangyari ang gulong ginawa ni Rigor at sa nangyari kay Mayor Roberto. Samantala, lakas loob na nakipaghabulan nitong si Rigor sa mga parak. Ginawa niya ang lahat para siya'y di mahuli. Ngunit sa kasamang palad, sa kakatakas ni Rigor, hindi niya napansin na may nakakilala sa kanya. Siya'y napunta kung saan itong si Mayor Roberto. Samantala sa kabilang banda, planchado na ang plano ni Olivia para sa kanyang kapatid at, at sinisigurado ni Olivia na mapuruhan umano itong si Roberto. Tiwala itong si Olivia na magtatagumpay ang kanyang plano at ganun din ang kanyang inutusan. Nagsisisi itong si Miguelito. Ipinakilala pa niya itong si Tanggol sa kanyang kaibigang negosyante. Dahil dito nalaman na umano ni Tanggol ang totoong halaga sa dalawang diamante. Dagdag ni Miguelito, mahirapan na umano siyang kumbinsihin itong si Tanggol na ibigay sa kanya ang dalawang diamante. Sinusulsulan ni Jason itong si Miguelito sa dapat gawin para mapunta umano sa mga kamay ni Miguelito ang dalawang diamante. Kailangan umano nila itong nakawin mula kala Tanggol. Naman na sinabi ni Miguelito, kailangan umano nilang pagplanuhan ng maayos at kailangan nilang makuha ang loob ni Tanggol ng tuluyan, nang sa gayon ay hindi rin sila pagdudahan. Mapalad naman itong si David dahil iniligtas siya ni Santino, ngunit hindi niya batid na sa kanyang pagbalik sa kanilang lugar may nakaabang na sa kanya ng panganib na kung saan si Ramon at mga tauhan nito. Takasan man ni Rigor ang dati niyang mga kasamahan, ngunit siya'y napunta naman sa lugar kung saan itong nangyaring gulo sa pagtangka sa buhay ni Roberto.